Itong pamalat.
Ganito po ang pag-chop.
Take out niya half kilo.
Nag-request ako yung
Di ba taga Tarlac po yun?
nanay ko.
Di ba? Yap?
Lola yan eh. Christian niya.
Di ba?
Mga Didyos.
Nag-request ako po yung maliliit sa kanila.
Iwain pa naman eh.
Ako yung balat lang.
Ah, sige, sige.
Take out niya half kilo.
Ah.
Thank you, sir.
Ay, nagpunta kami dito, sabi dito. Hi mga kabesh!
Pasok lang po kayo.
Andito po ako kay Kuya Rebus. Hello! O, ayan po yung mga lechon niya.
Hi! Taga saan po kayo, ma'am?
Victoria, Arlene Kabesh Vlog po.
Shout out po sa taga Victoria. Maraming salamat sa taga Victoria.
O, di ba? O, di ba?
So I'm back mga kalisen, nandito na rin tayo sa
Patikim nga ng lechon mo, kuya. O, di ba?
Ito, lechon.
loob. Papasok na tayo sa loob ng Unlimited Rebus
Wow, lechon.
Ito.
Cebu Lechon. As you see, open Friday, Saturday, and Sunday, 7 a.m.
Lechon sa Lechon Cebu. Dito po sa Paniqui. Ang sarap. O, di ba?
to 12 noon mga kalisan.
Ilang taon ka na nagtatrabaho, kuya,
So, ang
8
na?
maganda dito sa
years po.
8 years ka nang naglilechon.
8 years lang yung lechon po.
Unlimited Rebus Cebu
Pero
Pero,
Lechon mga kalisen, mayroon po silang
ito 9 months lang yung ano, unlimited.
yung limited, o di ba?
dine-in Unlimited Rebus Cebu Lechon
Kumusta ka na, kuya?
Okay lang po.
with only rice soup
Patuloy pa rin.
O, di ba?
Maraming nagsusuporta, nagmamahal.
plus 3 different dish buffet.
Oo naman. Ako nga nakasuporta ang Kabesh Vlog
Worth
Yeah, kaya maraming salamat sa
sa'yo, di ba, Kuya Rebus?
295
inyo.
Oo, di ba?
pesos lang po. At syempre, available sa dito.
Sige, panoorin natin siyang nagcha-chat.
At syempre, mayroon din silang extra order.
105.
O, di ba?
Tara mga kalisen, mamaya,
Ilan ang bibili niya, kuya?
105.
kakausapin natin yung may-ari ng Unlimited Rebus Cebu Lechon.
105. Tamang-tama sa timbang. O, di ba? Ayan yung mga lechon ni kuya. Masaya ka naman nagtitinda, kuya.
Opo. Basta sabihin nyo lang ang sarap ng lechon mo, ha, masaya na ako.
Di ba?
<laughs>
Ayan po yung balat niya. Grabe, ang sarap.
Wow.
Oh, wow! Ang dami ko na pong nakain. Ayan yung mga lechon niya. Kumusta na ang iyong health, kuya? Dahil nagtitinda ka ng lechon.
Ay, okay naman po.
Mahilig ka bang kumain ng lechon?
Ah, kakain din po pag Friday, Saturday, Sunday lang.
Ah, tignan mo ne. Talagang meron pong disiplina sa buhay. Samantalang ako, talagang kung may lechon, kakain ako.
Kailangan kakain din.
Ayan po siya, oh, Rebus Cebu Lechon. O, di ba? Ang sarap.
Oh. Lima kami.
Kuya, ba't hindi ka sumusuko sa buhay?
Ano po?
Ba't hindi ka sumusuko sa buhay?
Dami kasi ano, binubuhay.
Kaya mahal natin ang ating mga hanap.
Opo, kailangan magtrabaho kasi daming bubuhayin.
O, di ba? Hindi ka napapagod, kuya, no? Anong oras ka nagigising?
Ah, magising kami alas 9 ng gabi. Hanggang ngayon, wala pa tulog.
O, di ba? Para po siya ay maghanap buhay. Hindi pa natutulog si Kuya Rebus.
Kala ko sama kayo.
Pero ang saya-saya niyang kausap. Mahal na mahal niya kanyang mga parokyano.
Opo.
Kaya babalik at babalik ako, kuya. Next week, nandito ako ulit.
Yan, maraming salamat.
Hindi dahil sa lechon, dahil sa ganda ng pakikitungo mo sa aming mga kliyente mo.
Opo. <laughs> Kaya maraming salamat, Victoria.
O, di ba? O, sige. Ano bang masasabi mo sa gustong magnegosyo tulad ng lechon?
Ay, sa mga magnegosyo, huwag kayong madismaya kung sa unang subok walang kita. Dahil ganyan talaga, pag hindi pa tayo kilala ng mga tao, parang Lugi pa tayo. Pero hanggang patuloy lang po, hanggang magustuhan na ng mga tao yung timpla nyo, kaya dudumugin kayo. At saka magdasal tayo sa Panginoon.
Salamat, Kuya Ribos. O, di ba? Salamat, Kuya Ribos.
Yan. Salamat.
Marami kaming natutunan sa'yo.
God bless po.
Sige.
Salamat po.
Sige, magtinda ka na.
Sige po.
Kuya Ribos, thank you. Hi. Ang sarap. May dinuguan na, meron pang lechon. Oh, good. Very healthy. Sobrang sarap. Ang lambot, ang lutong ng lechon, grabe. Ang sarap. Sobrang sarap. Kain tayo. Sarap. Kuya Rebo, ang sarap ng lechon, ang sarap ng dinuguan, ang sarap ng pansit, ang sarap ng laing.
Magpunta. Bye-bye. Opo.
Everything. Thank you, everything.
Everything.
Thank you, thank you.
Salamat sa inyo po. God bless po.
Ading.
God.